One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yon, so mga kaibigan, ito na nga, naganap na ang pa-red carpet dito sa Binibining Pilipinas. Sabi ng ganon, once you're Binibini, you're always a Binibini. Kaya naman nagpasabog ng magagandang dilag dito sa Binibining Pilipinas. At in fairness ha, gusto ko talaga magbigay ng reaction sa mga queens na nakita natin. In fairness sa Binibining Pilipinas, alam nyo kung wala ang Binibini, hindi natin makikilala yung mga beauty queen na to na sobrang hinahangaan natin ngayon. At yung mga pangalan nila hindi lalaki ng bonggang-bongga kung hindi dahil sa Binibining Pilipinas. Dahil iba talaga kung ano, iba talaga ang Binibining Pilipinas, aminin man natin o hindi. Talagang masasabi ko, minsan nating minahal ang mga taong to, yung mga kandidatang to, at pinagkaguluhan. And then, of course, inilaban natin sa international pageant. So, isa sa mga nakita natin sa red carpet na talaga namang masasabi ko, oh my gosh, natuwa ako dito. Si Binibining Pilipinas Intercontinental 2015, si Christi Lynn McGarry. Ayan, talaga namang masasabi ko, oh my gosh, I love Christi McGarry. Naaalala ko yung moment noon na inilaban siya sa Miss Intercontinental at nag-first runner-up nga siya. Siyempre, yung kinoronahan siya Binibining Pilipinas Intercontinental, sobrang saya ko nung mga panahon na yon dahil sabi ko nga, panalo talaga ang Christi McGarry. And then, ayun, nag-first runner-up siya sa international pageant. And then, of course, Binibining Pilipinas World 1996, Daisy Reyes. Ayan. So, kung papansinin mo si Daisy Reyes, isa to sa mga talagang minahal talaga natin ng bonggang-bongga sa Binibining Pilipinas. At talagang masasabi ko, umasa tayo kay Daisy Reyes na mananalo na siya ng Binibining Pilipinas, ng Miss World, di ba? <laughs> Kasi during her time, naging best in swimsuit siya. Ayon. At ngayon, Eto na siya ngayon. <laughs> O, di ba? Ang bongga. But I love Daisy Reyes. Isa siya sa mga minahal kong kandidata noong 1996 bilang Binibining Pilipinas World na ginanap sa India. Naalala ko pa noon, talaga nakaabang ako sa TV dahil lalaban na si Daisy Reyes. And then, of course, sino ba naman makakalimot sa Manalo Sister? O, di ba? Apat na ang Manalo diyan, si Ahtisa Manalo, saka ito nga sila Manalo. Si Catherine Manalo, Bianca Manalo, at saka si Nicole Manalo. Si Nicole Manalo naging Miss Globe. Dalawang beses siya sumali sa Binibining Pilipinas. Natatandaan ninyo? And then, of course, si Catherine Manalo. Ito yung first na Manalo na nakita ko in person na sobrang ganda na lumaban ng Miss World noong 2002. O, di ba? Natatandaan ko pa. Tapos, nag-top 10 siya sa Miss World. Oo. Kumbaga, ang layo din na narating nito sa Miss World. At yung bumalik siya, pinarada siya sa Araneta. Dahil may ganap sa Araneta at kasama siya doon sa parade, doon ko siya nakita na sobrang ganda niya. Pero doon during na lumaban siya noon, ay naalala ko naman siya dahil sobrang panalo din talaga nito ni Manalo noon, Catherine Manalo, dahil ang kanyang universe ay si Agustin. So, nakalimutan ko yung pangalan eh. Pero wala siya dito sa red carpet. And then, ayun, si Bianca Manalo. Siyempre, isa to sa mga minahal natin na naging Miss Universe na lumaban noon sa Bahamas, na naka-color blue, sky blue na gown na may silver. So, yon. So, syempre, iba pa rin talaga si Bianca Manalo. And then, of course, si Nicole Manalo naman na naging Miss Globe. Ang alam ko, naging third runner-up siya sa Miss Globe during her time. So, in fairness sa mga Manalo, sino ba naman ang hindi makakakilala sa kanila? Naging Miss World, Binibining Pilipinas World, Binibining Pilipinas Universe, at Binibining Pilipinas Globe. In fairness, silang tatlo, <laughs> di ba? So, yon, panalong-panalo talaga. And then, of course, nandyan din sa red carpet kanina at pinagkaguluhan. Siyempre, ang dating Binibining Pilipinas Supranational na talaga naman, oh my gosh, sabi ko nga, ang ganda-ganda nito. Sabi ko, itong binibini na to, sobrang naging favorite ko siya noong lumalaban siya sa Supranational at talaga naman, kahit ako naloka ako during her time. At talaga namang masasabi ko, naging palaban din siya. At aminin ninyo, sinubaybayan niyo siya minsan talaga sa kanyang laban sa Supranational. At ito nga ay wala nang iba, ay ang Binibining Pilipinas Supranational 2017 na wala nang iba kundi si Chanel Olive Thomas. Ayan. So, na-remember niyo siya dyan. So, sobrang bonggang-bongga niyan. Si Thomas na talaga namang masasabi ko, ang bongga. And of course, syempre nandito din syempre ang Binibining Pilipinas International 2021 na inabangan talaga natin sa Sa Miss International at during her time, remember, siya lang ang Asia na nakapasok sa top 10 ng Miss International, si Hannah Arnold. Diba? Diyos ko, naloka-loka nga si Christine Ann Perez for sure. And then, of course, ito talaga, sobrang winner din to at talagang minahal din natin to sa kanyang reigning. Wala nang iba, ang Binibining Pilipinas 2019 na si Patch Magtanong. Yan, at ang ganda-ganda pa rin ni Patch ngayon. Lalo siyang gumanda ngayon. Sa totoo lang, gusto ko siyang sumali ng Miss Universe Philippines. Yung beauty niya ngayon talagang masasabi mo naman, wow, ang bongga at talagang kabog, di ba? Sino ba naman hindi maluloka kay Patch Magtanong? And then, of course, eto talaga, isa din to sa mga minahal natin during her time sa Binibining Pilipinas. Venus Raj. <laughs> Di ba? Sino ba naman ang makakalimot kay Miss Universe Philippines 2010 na nag-start talaga ng swerte na makapasok ang Miss Universe Philippines natin sa sunod-sunod sa ranking dito sa Miss Universe. Pero syempre sinimulan to ni Venus Raj ng bonggang-bongga. At ang ganda-ganda pa rin dito ni Venus Raj, in fairness. And then, of course, alam nyo, eto, favorite ko talaga din to. Sa totoo lang, masasabi ko na talagang sobrang gusto ko sila. Siyempre, ang Binibining Pilipinas na sobrang ang gaganda. Andiyan dyan si Roberta Tamondong. <laughs> Naging Binibining Pilipinas Grand International 2022, Gabrielle Basiano, Binibining Pilipinas Intercontinental 2022, at Cindy Obeñita, Miss Intercontinental 2022. O, di ba? Sino ba naman makakalimot kay Cindy Obeñita na naging Intercontinental title holder noong 2022 at talaga namang grabe, sobrang ganda pa rin niya. At saka si Gabby Basiano na marami nga nagsasabi na sana sumali daw sa Miss Grand. And then, of course, si Roberta Tamondong na naging fifth runner-up naman sa Miss Grand during her time. O, di ba? And then, of course, ito, talagang inabangan to ng lahat. Sabing ganon, kung pupunta ba sa Binibining Pilipinas. Syempre, wala nang iba, Shamcey Supsup. Ang ating Binibining Pilipinas Universe 2011 na naging third runner-up sa Miss Universe. After, syempre naman ng mga nangyari dito sa Miss Universe, inabangan talaga ng lahat kung ito ba si Shamcey Supsup ay darating dito sa red carpet ng Binibining Pilipinas. Kasi nga, di ba, siya yung parang naging dahilan kung bakit nawala na ang ano, charot. Hindi naman siya yung naging dahilan. Parang naloka lang ang lahat sa kanya.
So, yon. So, sorry naman doon sa siya yung naging dahilan. Wala naman siyang kinalaman. Naging ano lang siya, may-ari lang siya ng ano. Siya lang yung national director natin. And then, of course, si Eva Patalinghod, Binibining Pilipinas Grand International 2018 na naging very controversy queen. <laughs> Na talaga naman masasabi ko rin na bongga din ang narating nito kasi attorney na to ngayon. Kaya sobrang happy ako para sa kanya. And then, ito hindi ko masyado kilala to eh. Si Binibining Pilipinas Universe 1979, si Dang Cecilio. Pero maganda pa rin siya in fairness. And then of course, ito talaga, nagustuhan ko to, si Chris Stephanie Hanson, Binibining Pilipinas 2014. So ako para sa akin, isa siya sa mga masasabi ko na mas minahal ko siya yung nasa Miss Universe Philippines siya. Kasi parang feeling ko, mas nakilala ko siya ng husto. At ayun, nabonggahan ako sa kanya. Siyempre, sino ba naman ang makakalimot sa next Binibini na to? Ito talaga, yung lumaban siya talaga sa international pageant, inabangan kasi parang feeling ng lahat, isa siya sa mag-uuwi ng title. Siyempre, Emma Tiglao, Binibining Pilipinas International 2019. Di ba? Ang bongga. And then, of course, eto din, nung lumaban to sa Miss Universe, Diyos ko, feeling ko, papasok na tayo sa semifinals kasi ang bongga-bongga niya. At nag-top, ano niya siya doon, top 11, si Abigail Arenas, Miss Universe Philippines 1997. Na madam na madam na ang itsura ngayon. And then, syempre, eto talaga, the one and only, siya lang ang nag-iisang reyna ng Pilipinas from international pageant, Mutya Datul. Mutya Datul, Miss Supranational 2013 at Binibining Pilipinas Supranational 2013. O, di ba? Ang bongga. So talagang ako, sabi ko, ay nako, sana makapag-produce pa tayo ng another Mutya Datul. And then, syempre, sino ba naman ang makakalimot sa iconic na to? Syempre, nag-iisang reyna, nag-iisang beauty queen, nag-iisang diyosa. Ang ating first Miss Universe, Gloria Diaz, Miss Universe 1969, na ang ganda-ganda pa rin ngayon. Di ba? And then, of course, ito talaga naloka ako. Sabi ko, hindi ko nakilala. Pero ngayon, mas gumanda siya ng bonggang-bongga. Syempre, ang Binibining Pilipinas International 2022 na naging third runner-up sa Miss International noong 2023, Nicole Borromeo. Di ba? Ang ganda-ganda kaya ni Nicole. Sobrang nakakaloka yung beauty niya. Syempre, higit dito talaga, inabangan din ng lahat ang pagdating syempre ni Miss Universe 2015, Pia Wurtzbach, na sobrang ganda pa lalo ngayon. Talagang masasabi ko, Diyos ko, grabe si Pia ha. Talagang gusto ko maging Pia Wurtzbach.
Sino ba naman talagang hindi mababaliw sa caliber ng mga beauty queen na to? At eto pa, syempre inabangan din to ng lahat kung darating ba talaga ang nag-iisa nating Binibining Pilipinas International First Runner-Up 2018 Ahtisa Manalo na ngayon Miss Cosmo Philippines at magiging Miss Cosmo International. <laughs> O, di ba? So, ang bongga talaga ni Ahtisa nung dumating siya. Parang, no, I'm a title holder. Ito yung sinasabi ko si Ahtisa Manalo talaga na dapat talaga maputungan talaga to ng corona mula sa international. And then, syempre, ito talaga, isa pa din to. Gusto ko yung batch na to. Si Cindy Miranda, Binibining Pilipinas Tourism, and then Bea Rose Santiago, Miss International 2013. So, magkabatch silang dalawa. Di ba? Diyos ko, ang daming Miss International dyan. Nakakaloka. Siyempre, kung madami ang Miss International, hindi din nagpakabog si Miss Melanie Marquez, ang ating Miss International 1979. So ano kaya masasabi niya na magkikita silang dalawa ni Miss Gloria Diaz? Oh, di ba? Oh. Pero syempre, inabangan ko kung darating ba si Margie Moran, hindi natin nakita. Wala siya sa red carpet. Pero si Herlene Budol dumating. Nakita natin si Herlene Budol na talaga naman ang ganda-ganda ni Herlene Budol. But nandito din sa red carpet, syempre, si Stacey Daniel Gabriel, ang Binibining Pilipinas 2022 second runner-up. Oo, na ang ganda-ganda niya. Oo. Syempre, nandyan din syempre si Samantha Panlilio, ang aking favorite queen from Binibining Pilipinas Grand International na talaga naman nakasama ko dito sa Bangkok, Thailand. Andyan din syempre ang isa sa mga nakasama ko din dito sa Bangkok, Thailand, si Samantha Bernardo, na talaga naman sobrang ganda. Hindi ko lang alam ba't wala siyang picture dito. Samantha Bernardo. And of course, nandyan din syempre si Samantha Panlilio, si Rachel Peter, na talaga naman masasabi ko, oh my gosh, ang ganda-ganda pa rin ni Rachel Peter, ang ating Binibining Pilipinas 2017 Universe. And then, nandyan din syempre sa red carpet, nakita ko din na rumampa dyan si, sino ba to? Sa Intercontinental 2017, si Katarina Rodriguez. Yes! At saka syempre, nagulat ang lahat kasi sabi ganun, hala, ba't nandito siya?
Miss Universe Philippines 2013, Michelle Dee. Marquez. At in fairness, pinost talaga ng Binibining Pilipinas ang gandang Michelle Dee. Na anak ni Miss Melanie Marquez. O, di ba? So, talagang bongga. <laughs> Oh. So, yun. So, sabi ko nga sana naging part talaga ng Miss Universe Philippines itong si ano eh, si Michelle Dee. Para happy talaga. And then, of course, Samantha Bernardo, Miss Grand Philippines 2020. Ay, wala si Abby, ano, no, si Aya Abesamis. Hindi, ano, ito first runner-up to sa Miss Grand. Kahit ganyan yan, reyna yan ng Miss Grand. Saka si Nicole Cordobes, oo. So, yon. So, sayang wala si ano, hindi nakarating si Abby, Aya Abesamis. So, maraming mga queens pa na naasahan natin na sana dumating pero wala. But syempre, ang inyong lingkod, Binibining Pilipinas Universe, Sam Brusas. <laughs> So, di ba? So, hindi ako nakarating sa red carpet kasi nandito ako sa Thailand. Pupunta kasi ako ng Miss Universe Thailand. So, yon, ganon. So, si Christine Ann Perez, hindi rin siya makakarating, ang dating Miss Maha International. <laughs> Charot. So, yon. So, syempre si Maja Bayot, nakita din natin, si Igpit, marami pang mga beauty queen eh, na talagang masasabi ko na grabe talaga yung mga ano, yung mga pasabog nila. Pero syempre, mas maraming naloka nang dumating si Shamcey Supsup, di ba? So, si Shamcey Supsup na walang malay. But marami din nasayahan. Ako, isa ako sa mga nasayahan sa pagdalo doon ni Shamcey Supsup kasi syempre, Shamcey Supsup to at talagang deserve niya. So, yan. So, mabuhay ang Binibining Pilipinas, mabuhay ang gandang binibini, mabuhay tayong lahat, at mabuhay, syempre, ang ganda ng Pilipinas. So, syempre, kung wala ang binibini, hindi naman natin kilala tong mga beauty queen na to na minsan talagang kinabaliwan natin at kinalokohan natin, sinubaybayan sa lahat ng galawan nila, di ba? So, yun. So, ang saya lang. So, ngayon, nandito tayo at nagsi-celebrate ng 60th anniversary ng Binibining Pilipinas. Talagang nakakatuwa. Sabi nga ganun, once you are binibini, you're always a binibini. Diba? So, yon kayo guys. Ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo. So, yun guys, syempre, huwag niyong kalimutan na mag-subscribe at i-click ang notification bell at para lagi kayong updated sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli natin chikahan! Paalam! Thank you guys! Kaway binibini. Oh, diba?